Isa-isa po munang tinatanggal yung mga upuan. Pero yung hangin po nakakatakot at medyo malakas. Oh, masasaya yung mga yan dahil pinayagan tayo mag-early out ng 7 p.m.
Bounce.
Signal number 3 po dito sa Metro Manila. Ayan, nandito po tayo ngayon sa third floor ng RLN building sa may Roshan. Tanaw na tanaw po rito ang Robinsons. Ayan. Save More, Jollibee, tsaka po yung palengke ng Francis, the Francis Market. Ayan. So ngayon pong tanghali ay medyo, parang ngayon pa lang po medyo lumalakas-lakas yung mga ulan. Yung daloy naman ng traffic ay ala lang, smooth lang. Wala masyadong bumabiyahe ngayon kasi nga po alam po nila na ngayon po raragasa ang bagyo. At sana nga po ay hindi na tumuloy. Sana po ay hindi na lumakas, sana ay malusaw na. Para hindi na po bumaha dito sa Malabon. Dumaan po ako rito sa gym, kila Papa D. At kinuha ko po yung headset ko na in-order sa online. Let's go! Pasok na po tayo sa work. Madulas! <laughs> Nandito po tayo ngayon sa labas ng Robinsons Town Mall Malabon, dito sa may peryahan. At mapapansin po natin na tinanggal po muna nila pansamantala yung setup o yung pagkakakabit ng ilan sa mga rides. Dahil nga po paparating po yung bagyo, mas minabuti po nila na takpan po muna para sa security at sa pag-iingat po ng mga gamit po nila. Pati po yung mga takip ng carousel na pwede pong mapunit ay tinanggal po muna nila. Ayan. Isa-isa po muna tinatanggal yung mga upuan. Dahil ito po ay possible na bumagsak kapag sobrang lakas po ng ulan. Okay. Ito na po yung mga inuupuan sa Ferris wheel at pansamantala po nilang tinanggal po muna. Stop po muna ngayon ang area.
Update lamang po sa bagyo. Dito po sa Malabon ay sobrang lakas po ng hangin. Humahangin-hangin. Pero hindi naman po ganun kalakas ang ulan. Tapos dito po sa Robinson Malabon ay puno po yung parking. Halos ay nagdo-double parking na nga po rito. Katulad po nito, dati bawal yan. Hindi po nila pinapa-parkingan dito sa side na to, pero ngayon po mapapansin po natin na double parking na. Tabi-tabi nga po rito yung mga cars. Tabi-tabi po rito yung mga sasakyan. Dahil kapag ganito pong may bagyo, ang Robinsons Town Mall Malabon po ay nag-accommodate or nagbibigay po sila ng free parking, overnight parking. Kaya ginagrab po yung opportunity para makapag-park po rito sa Robinsons dahil medyo mas mataas po rito yung pwesto. Karamihan po ng mga barangays dito sa Malabon City ay mababa po talaga. Minsan nga kahit konting ulan lang ay talaga pong baha. Kaya ginagrab po ito ng mga may-ari ng mga sasakyan na nagpa-park po talaga sila rito sa Robinson. Pwede po mag-stay rito at mag-overnight yung mga tao sa loob ng Robinsons Town Mall Malabon. Ayan. Meron po sila rito place para mag-stay. And then nag-offer din po sila ng free charging dito sa Robinson. Sa ngayon po wala pa pong naka-stay dahil medyo maaga pa naman po. Pero usually nagkakaroon po talaga rito ng mga stay-in sa loob po ng Robinson.
Sa ngayon po ay isang store pa lang po ang maagap na nagsara, ang pen shop. Halos lahat naman po ay bukas pa. Pero halos wala po talagang tao ngayon sa Robinsons Malabon. Buti naman po at hindi bumabaha dahil mahina nga po ang ulan. Pero yung hangin po ang nakakatakot at medyo malakas. Sa ngayon po ay hindi pa po nagsasara yung ilang mga stores. Pero may mga magsasara daw po ng 5 PM or 6 PM. Sa side naman po namin sa World Balance ay mas preferred po ng company na manggagaling sa admin yung memo for early closure. Dahil kapag store po yung nag-request ng for early closure, ang nangyayari po nagkakaroon po yun ng penalty or charge. Yun. So iniiwasan po namin na magkaroon ng mga charge. Ayan. So, masasaya yung mga yan dahil pinayagan tayo mag-early out ng 7 PM. <laughs> Pero tayo dito ay hindi nasusum. May interpreter. Hindi video to pre, hindi picture. Kakita ko lang kayo sa vlog. Kulit talaga ni Jomar. Yan po. Masasayang uuwi yung mga yan, maaagap. <laughs> First time umuwi ng sabay-sabay. Ingat kayo mga parts. You know, pogi oh. First time pong uuwi ng sabay-sabay. Marami na rin pong mga nag-close na store ngayon dito sa Robinsons Town Mall, Malabon. Pero meron pa rin mga naka-open. Katulad po ng Daiso Japan, mga Inasal, yung mga kainan. Saka syempre, supermarket, hindi po sila basta-basta nagsasara. You know, ang F4. Ang F4 ng Robinsons Town Mall, Malabon. Hindi si Jomar ayaw mapakita eh. Nakauwi na po tayo ng bahay at nakahain na rin po yung ating hapunan. Yan. Thank you po sa nagluto ng tinola. Tinolang manok. Nagluto po nito sina Erica at saka si JR po ulit. Sila po eh. Tapos na rin po silang kumain. Bale tayo na lang po yung hindi kumakain ngayon.
Tsaka si Ate Jingjing.
At ay saka pala si Ate Jingjing. Kadadating lang din po pala. Ayan, tapos ay Ay, sobrang lakas. Kung maririnig niyo po sa video, ay malakas po talaga yung ulan tapos yung hangin. Mas lumalakas pa yung hangin ngayon. At buti nga pinauwi tayo ng 7 p.m. instead of 10 p.m. sa Robinsons. So nag-send lang po kami ng letter for approval na mag-early close yung store dahil yung mga kasama ko po sa trabaho ay medyo malayo din po yung bahay. Yung isa taga Navotas, sa tawid pa po. So medyo mas delikado po yung uuwian po nila. So manatiling nakatutok. Charot. Magiging po tayo laging handa sa mga paparating na anumang sakuna. Lagi po tayo mag-iingat at lagi po tayo magdadasal. So dito na rin po tatapusin yung vlog po na ito. At again, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanonood, hindi lamang sa aking channel kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye! Medyo masarap ang pagkain ngayon ng mga baby dahil marami sobrang manok. Ang tanong, kakain ba si Uno?
Nanonood din sila ating mga evacuee ng vlog.
Ayun na pumasok yung chat mo eh, kay.
May dala rin po tayo kutsara. Walang tinidor. Yan, po ano.
Ay nila. Ang balak nga raw nila ay slab yung taas nito. Hindi siya kahoy para matibay talaga.
Sarap na. Pero malinis naman to. Kasi kung ano po yung kinakain namin, yun din yung kinakain nila. Hindi tayo Ha?
Hindi tayo kumakain ng ataya. <laughs>
<laughs> I mean, kaya pa rin natin kainin yung atay. Wala nga lang siyang lasa. So, malinis yung pinapakain natin, hindi yung mga tira-tira. Minsan lang, nagkakaroon ng mga konting tira-tira, pero yun.
Bihirang-bihira.
Ha?
Bihirang-bihira tayo magpakain. Tsaka kahit yung mga kainan ng mga alaga natin is malilinis talaga. Siyempre, hindi mawawala ang
Ito yung toppings.
Hintay nila si Kuya Ronnie para
toppings.
Yan yung pampagana yan.
kumain. Pag na tubig
Malalakas naman pong kumain yung mga pusa, hindi namimili ng pagkain. Yung aso lang talaga yung mga ano, mga medyo social-social na konti, kaya yun yung lalagay natin ng toppings.
Eh, pag walang ulan,
Yan.
magkano sa si Kuya?
Kakain na! Tanggol! Kiray! Kiray!
Sige lang yan si Bulag.
Jungkook! Joshua! Scarlett! Ala, gabang na pala yan ah!
Hawakan
Yun nga, Scarlett!
Ingay dito kayo sa mga materyales.
Uno! Happy!
Happy!
Magkano inaabot niya? 50 na
Happy!
Happy! Si makadaan.
Happy!
Order niyo, 32 daw yun, sabi
Yan.
Ay, mga baby, kumain na.
Ay!
Ay, sarap.
eh may mga sumunod na kayong pinamili.
Pabilisan.
Nakakulang-kulang 50 na rin yan. Ganyan, ganyan.